<clears throat> Samatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, katotohanan, kapayapaan, pag-ibig mula kay Aba YAHAWAH. Isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa lahat po ng inaabot ng pangangaral ng munting channel nito sa iba't ibang panig ng buong mundo. At maging dito sa atin sa buong Pilipinas. Muli nating pasalamatan si Aba YAHAWAH sa buhay na ipinagkaloob niya sa bawat kapatid sa kapulungan, maging sa lahat ng ating mga mahal sa buhay. Maraming pong salamat, Aba YAHAWAH. Ganon din po naman sa lahat po ng ating mga kapatid na naging kamanggagawa ni Aba YAHAWAH sa pamamagitan ng kanilang pagtulong pinansyal sa kapulungan. Maraming pong salamat, Aba YAHAWAH, sa buhay ng mga kapatid nito. Ngayon po ay December two, twenty twenty-three, ganap na pong alas kwatro singkwenta y dos ng hapon dito sa atin sa Pilipinas. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang hapon sa lahat po ng ating mga anon viewers. Magandang hapon sa lahat po ng ating mga kapatid sa iba't ibang panig ng buong mundo. At ang ating paksa sa hapon po ito ay hinggil po doon sa Colosas dos sa disisiete, A S N D. Anino lang ang mga ito na inaasahan noon na darating at si Cristo ang katuparan nito. Purihin si Aba YAHAWAH. At bago po natin na simulan ang ating pong paksa, nais ko pong ipabatid sa inyo na magkakaroon po tayo o ng pagbabago sa oras. Ano ho? Tayo po ay uh, merong dalawampu't limang minuto sa ating Facebook Live at ganun din sa ating YouTube Live ay magkakaroon po tayo ng tatlumpung minuto na ating pong uh, oras. Kaya maaaring magbago po yung ating uh, oras. Ano po. At <clears throat> tuloy na po tayo sa ating pong paksa sa hapon po ito. Ang nakalagay po dyan sa Colosas, sa sulat ni Apostol Pablo, sa iba't ibang version po, F S B, ang mga ito ay anino lamang ng mga bagay na darating, ngunit ang totoong bagay ay kay Kristo. Ang Biblia Tagalog nineteen seventy-eight na isang anino ng mga bagay na magsisidating, ngunit ang katawan ay kay Kristo. Ang dating Biblia nineteen oh five na isang anino ng mga bagay na magsisidating, ngunit ang katawan ay kay Kristo. S N D, ang mga ito ay isang anino lamang ng mga bagay na darating, ngunit ang katunayan ay si Kristo. A S N D, anino lang ang mga ito ng inaasahan noon na darating at si Kristo ang katuparan nito. Magandang Balita Biblia Tagalog, ang mga ito ay anyo lamang ng mga bagay na darating, ngunit si Kristo ang katuparan ng lahat ng ito. Uh, purihin po si Aba YAHAWAH sa ating pong binasa. Ano ho? Ngayon, puntahan ho natin yung konteksto niyan doon sa labing sais. Ayan. Ano ba ang paksa na binabahagi sa atin ni Aba YAHAWAH?
Uh, marahil mga kapatid sa oras at uh, araw na ito, uh, maraming mga pagbabago sa uh, ating uh, pananampalataya, uh, pamumuhay espiritual na ating pong naranasan ng mga nakakaraan. Ano? At magmula nga ho yan noong pandemic hanggang sa panahon natin ngayon, marami yung mga bagay na uh, nangyari sa atin. Minsan may mga pangyayaring hindi inaasahan at uh, kumbaga may mga pagbabago. Ano? At sa hapon pong ito ay ganun din. Uh, loobin na lamang ni Aba YAHAWAH yung pangunawa na uh, maibabahagi sa atin. So, punta natin ho yung konteksto ng labing-siyete. Ano? Sabi niya doon sa F S B, kaya huwag ninyong hayaan ang sino man nakihatulan ng mga bagay na may kinalalaman sa pagkain at inumin o kapistahan o sa bagong buwan o sa mga araw ng Sabat. Ang Biblia Tagalog nineteen seventy-eight, sino nga ay huwag humatol sa inyo tungkol sa pagkain o sa pag-inom, tungkol sa kapistahan o bagong buwan o araw ng Sabat. Ang dating Biblia nineteen oh five, sino man nga ay huwag humatol sa inyo tungkol sa pagkain o sa pag-inom o tungkol sa kapistahan o bagong buwan o araw ng Sabat. S N D. Kaya nga, huwag niyong hayaan na hatulan kayo ng sino man patungkol sa pagkain o sa inumin o patungkol sa pagdiriwang ng kapistahan o sa bagong buwan o sa mga araw ng Sabat. A S N D. Kaya nga, huwag na kayong padadala sa mga tao na nagsasabi sa inyo kung ano ang hindi dapat kainin o inumin o kung ano ang dapat gawin tuwing kapistahan, pista ng pags- pagsisimula ng buwan o araw ng pamamahinga. Magandang Biblia Tagalog, kaya't huwag na kayong magpapasakop pa sa anumang alituntunin tungkol sa pagkain o inumin tungkol sa kapistahan, sa bagong buwan o sa araw ng pamamahinga. Ito ay kasuwato doon sa Roma fourteen na ating pong tinalakay na ano, loobin ni Aba YAHAWAH na sa hapong ito, uh, hindi ko po i-elaborate o sapagkat uh, nakasulat na rin naman sa kasulatan ang tungkol sa bagay na ating pong pinapaksa ngayon. Ano. Sabi ko nga, si Aba YAHAWAH ang magtuturo sa atin. Uh, minsan ho, nabibigyan pa tayo ng maling kahulugan pagka uh, ini-elaborate pa natin. Ano. Subalit, sabi nga, si Aba YAHAWAH ang magtuturo uh, sa bawat isa ating nasa kapulungan. Doon sa mga nasa labas, alam naman natin na Si Aba YAHAWAH ang nagpapatigas, uh, si Aba YAHAWAH ang, uh, ang nagtuturo para sa ating kapunungan. So, dito, marami kasi ang naging uh, pag-uusap hinggil dyan sa Sabat, na kinakailangan di umano uh, yung Sabat ipangingilin mo, at pati doon sa mga pagkain, ano. So, dito sa hapong ito, loobin, kaya nga uulitin ko, loobin ni Aba YAHAWAH, na itong bagay na ito ay uh, maipaunawa sa bawat sa atin para hindi na tayo maging uh, alipin pa ng kahit sino, ano, at ang tanging uh, uh, magbibigay sa atin ng karunungan ay walang iba kundi si Aba YAHAWAH. No? <clears throat> Kaya't huwag kayong hatulan ng sino man sa pagkain o sa inumin tungkol sa isang kapistahan o bagong buwan o mga sabat na mga anino na mga bagay na darating, ngunit oh, but the substance is of Christ. Ayan. Kaya't walang sino man ang humatol sa iyo. Oh, yun yung, yung pambungad niya eh. Uh, uh, kaya mahalaga, iniugnay nito ang kaisipang ito sa naunang kaisipan dahil si YAHAWAH ay oh, uh, nanalo ng gayong maluwalhating tagumpay doon sa krus. So, hindi namin dapat hayaang husgahan ka nino man sa pagkain o inumin o sa iba pang bagay na may kaugnayan sa legalismo o legalism. So, ang buhay natin ay nakasentro kay Aba YAHAWAH at kung ano ang kanyang ginawa sa krus ay walang lugar para doon sa legalismo. Ano? Ito ay talagang kakatwa para sa mga umani ng pakinabang ng tagumpay ni YAHAWAH na kusang loob na inilagay ang kanyang mga sarili sa ilalim ng kontrol ng mga kapangyarihan na kanyang nasakop. Pagkain o inumin o tungkol sa isang kapistahan o bagong buwan o mga sabat na isang anino ng mga bagay na darating. So, ito ho yung aking sinasabi. At siguro isang uh, halimbawa dyan ay yung mga aral ng uh, Adventista, Seventh-day Adventist, yung aral ng O H C, oho, na meron silang, yung bang para doon sa Israel, na dapat ay para sa kanila, sa ating mga hintil. O, kasi o, yan yung salitang uh, marumi at malinis. Ipinalalagay ng marami na ang mga Hudyo Ang mga Israelita ay malinis at ang mga Hentil ay marumi. So, lahat po ito ay nakapokus ngayon sa mga bagay na espiritual, ano, mga kapatid. Sana, sana, loobin ni Aba YAHAWAH na ipaunawa sa bawat isa sa atin, sa kapulungan, no? Hindi na ako magtataka doon sa mga nasa labas ng kapulungan kung hindi nila mapag-uunawa itong bagay na ating tinatalakay. Pero doon sa uh, nasa kapulungan, sana. Kagaya rin ng ating ginawang pagtalakay hinggil po doon sa pagtitipon, pagpupulong, na marapat pala talaga na dapat araw-araw meron ng bawat sa atin na magiging kapulong. Oho, kasi yun yung uh, iniutos sa atin eh. Hindi na tayo katulad ng mga Israelita nung una ng lumang tipan na marami silang ginagawang legalismo na kung tawagin, no, na ginanap din ng mga Pariseyo nung unang siglo. Kaya ultimo yung Sabat, uh, nakikita natin ultimo sa pagkain, andun. Uh, kumbaga yung paghuhugas noong uh, inumin. So andun ho eh. Yan. Kaya sinasabi ho dyan na isang anino ng mga bagay na darating, ang batas ng lumang tipan ay may ilang mga probisyon na inalis kay YAHAWAH. Tungkol saan? Tungkol sa mga bagay tulad ng pagkain at mga sabat. O, hindi naman masama ang mga batas na iyon basta ang mga ito'y anino ng mga bagay na darating. Kapag dumating na ang sangkap, sino yun? Si YAHAWAH, hindi na natin kailangan pa ang anino. Tama ho, mga kapatid. Kasi kung dumating na yung liwanag, kailangan pa ba yung anino? Natural, wala na yung anino. So, anong dapat? Yan. Hmm. Malinaw yung punto. Ang mga araw at pagkain gaya ng sinusunod sa ilalim ng kautosang Mosaiko ay hindi nagbubuklod sa mga tao ng bagong tipan. Lumipas na ang anino. Kumbaga, tayo ay nasa bagong tipan. Iba yung pakikipagtipan dun sa luma at iba yung pakikipagtipan sa bago. Marahil dun sa ating ibang mga kapatid, uh, naihinuha na nila, uh, nakikita na nila yung punto ng ating pong pinapaksa. Sa iba, sa iba, maaaring nag-iisip pa rin. Sa iba, uh, medyo nakukuha ng bahagya. Sa iba, uh, kitang-kita na nila yung atin pong pinupunto dito. Loobin, loobin ni Aba YAHAWAH.
Na ipaunawa sa atin. Kasi unang-una na ho, siyempre, unang-una akong uh, makakaramdam nitong bagay na aking uh, tinatalakay. Wala naman nung iba eh. Darating yung punto na yung mga kapatid, dahil doon sa pagkaunawang ipinagkaloob ni Aba YAHAWAH, ay susunod. Ano? Yan. Lumipas na ang anino, dumating na ang katotohanan para doon sa mga banal. Ano? So, napakaliwanag na sinasabi ni Aba YAHAWAH na diyan sa bagay na yan. Kaya lang, sabi nga natin, eh, hindi, hindi pa rin nakikita ho ng mga marami yan eh. Oh. <clears throat> Doon sa two fourteen ng Colosas, ang sabi niya, na pinawi ang usapang nasusulat sa mga palatuntunan, yun na, laban sa atin na hindi naayon sa atin. So, yung mga bagay pala ho, sa lumang tipan, yung mga bagay na hindi naayon sa atin na, yung mga kautosang mosaiko o kay Moises. O. Yan. Anong sabi niya? Na hindi naayon sa atin na ito'y kanyang inalis na ipinako sa krus. Oh. So, maliwanag. Maliwanag sa binigyan ng pagkaunawa. So, magiging malabo lamang yan pagka hindi nabigyan ng pagkaunawa. Ano? Yan. <clears throat> Kaya't huwag niyong hatulan, sabi niya. Let no man therefore judge you. Yamang sila'y ganap kay Kristo, nasa kanya ang lahat. Ay tinuli sa kanya, at lalo na dahil ang sulat kamay ng batas ay nabura at pinunit sa mga were circumcised in him, and particularly since the handwritten of the law was blotted out and torn to pieces through the nails of the cross of Christ. Yun, yun yung pagkakapako niya doon sa krus. So, ang naging konklusyon dito uh, ni Apostol Pablo ay hindi sila hatulan ng sinuman, hindi nila dapat ituring o pasakop sa paghatol ng sinumang tao tungkol sa pagsunod sa kautosang seremonyal. Ayan.
Si YAHAWAH ay ang propeta na itinaas tulad ni Moises at siya lamang at hindi si Moises ang dapat dinggin. Walang sino mang tatawaging Panginoon sa lupa ang mga banal kundi siya. Walang iba ho kundi si YAHAWAH. Hindi sila dapat maging tagapaglingkod ng mga tao at hindi dapat pahintulutan ng anumang pamatok ng pagkakaalipin na ipataw sa kanila. At kung sila ay sa pagdurusa at hatulan ng iba na para bang sila ang mga lumalabag sa batas at ang kanilang estado ay masama dahil sa hindi pagsunod sa mga ritual ng dating dispensasyon, hindi nila dapat ituring ang gayong mga pagtuligsa. Sapagkat ang mga mananam, uh, ang mga, mga Hudaismo o yung mga Hudyo ay masyadong mapanuri. Uh, yung katulad ng mga Hudyo ng unang siglo, no? Sila'y handang tingnan at hatulan ng isang tao bilang isang immoral na tao tulad ng nasa kalagayan ng pagsumpa kung hindi niya sinunod ang batas ni Moises. Di ba noong, noong unang siglo kasi, ano ba ang sabi kay YAHAWAH? May sa demonyo, hindi niya, hindi siya gumagawa ng ayon sa Sabat kasi nagpapagaling siya araw ng Sabat na dapat hindi siya kumikilos o hindi siya gumagawa. Di ba? So yun, yun ang sinasabi dito ni Pablo. <clears throat> O, wag sino man, wag nating hayaan na ang sino man ay humatol o kondinahin tayo at kahit na hindi nila matutulungan o hadlangan ang paghatol ng mga tao, gayon man maaari lang hamakin ng mga ito. Hindi maging mabagal sa kanila, ngunit bigyang kasiyahan sila kaya na nararapat nilang gawin. Ayan. Huwag tayong guluhin o hayaan guluhin ng sino man o pahirapan sa pamamagitan ng pagpapataw ha, ng mga seremonya sa atin. Ang kahulugan ay sinabi ni Apostol Pablo ay hindi nais na sila'y magpasakop sa pamatok sa kanilang ipapataw sa kanila. Maging natakot sa kanilang pagsumpa laban sa kanila dahil sa hindi pagmamasid sa mga sumusunod na mga bagay. Uh, katulad ng wika ng uh, pagkain or inumin o dahil sa mga hindi pagsunod sa mga batas o tuntunin tungkol sa mga pagkain at inumin sa batas ni Moises tulad ng naugnay sa pagkakaiba sa pagitan ng malinis at maruming nilalang, sa pag-iwas sa mga Nazareo sa alak at matapang na inumin, at kung saan ipinagbabawal ang pag-inom mula sa isang sisidlang walang takip at kung saan ay hindi malinis, kaya ang paghuhugas ng mga tasa. Relihiyosong alinsunod sa mga Pariseo, walang pagkakaiba sa mga pagkain at inumin.
<clears throat> Sa harap ng batas. Ngunit lahat ng uri ng mga halamang gamot at hayop na walang limitasyon ay ibinigay upang maging pagkain ng mga tao sa pamamagitan ng ceremonial law ay nagkaroon ng pagkakaiba sa pagitan nila. Ang ilan ay pinahintulutan, ang iba ay pinagbabawal. Ang batas na ito'y nakatayo lamang sa mga pagkain at inumin. At tulad ng mga bagay, ngunit ngayon ay inalis na sapagkat ang kaharian ng Diyos o ang dispensasyon ng Ebanghelyo ay hindi nakasalalay sa gayong mga panlabas na bagay, kundi sa panloob, sa kabutihan, kapayapaan at kagalakan sa Espiritu. Hindi sa anumang bagay na pumapasok sa tao ang nagpaparumi, ni anumang bagay na sarili nitong likas na karaniwan o marumi. Ngunit bawat nilalang ni Aba Yahweh ay mabuti, gayon paman ito'y gamitin sa katamtaman at may pasasalamat. Sana ho, loobin ni Aba Yahawah na ipaunawa sa bawat isa sa atin ito. Ayan. So nakita ko na ho yung aking uh, reminder. Maaaring maikli sa kaunting panahon itong aking uh, naging, naging paksa natin ayon sa kalooban ni Aba Yahawah. At uh, kung meron ho kayong katanungan, pwede niyo naman ho akong i-P M. Ano, yeah. Para dun sa ating mga kapatid na medyo hindi uh, nakuha. Kung meron man na, kung nakuha na ho natin, uh, salamat kay Aba Yahawah. O, magandang hapon po sa lahat po ng ating mga non-viewers. <clears throat> Magandang hapon, uh, Brad Jesse Juarez, Sister Elizabeth Dens, uh, Isa Indinibli Corsiga, Sister Vivian Bandoho, Carlo Catanrol, Leonardo Corsiga, uh, Elizabeth Dens, Brad Wilfred Bedes, uh, Sister Maria Victoria Morales, Brad Troy Corsiga, Jedrick Mercado, Fortunato Juarez, Sister Lolita Corsiga, Sister Chris de la Cruz Kim, ayan. Brad Emiliano Umali, Sister Loren uh, Paulan Fernandez, Leonardo Corsiga, salamat po Bro Eman sa mensaheng ibinahagi mo po mula kay Amang Yahawa. Uh, Sister Lori Calderon. At sino na ho ba ang nag-share nitong ating mga nitong ating uh, Facebook Live? Sister Lolita Corsiga, Brad Wilfred Bedes, Sister Maria Victoria, Rosly Bandojo, Sister Shirley Reveriza, Chris de la Cruz Kim, Brad Melchor Pasis, Brad Sam Rotoni, Emiliano Umali, Sister Loren Paulan Fernandez, Carlo Catanrol, Sister Gina Makar, si Brad uh, Rodel Nava, andito ba? Baka ho meron akong hindi uh, na banggitan ho. Kasi pagka Facebook Live, marami ho akong hindi nababanggit. Sister Shirley Riveriza, ayan, ah, nandito. Ah, nag-share. So maraming maraming pong salamat at loobin po ni Aba YAHAWAH na ipaunawa sa bawat isa para uh, sabi nga ho eh, minsan, minsan ho kasi may mga meron tayong pagdadalawang isip hinggil doon sa bagay na yon. Uh, loobin ni Aba YAHAWAH na ituro po sa atin sa uh, hapon pong ito. Magandang hapon po sa bawat isa. At yan po yung ating uh, pagbabago na nangyari. Ano? Medyo yung ating uh, oras, medyo umikli siya ng bahagya. Ganon din dun sa ating gagawing uh, pagbabago dun sa YouTube. Oh, maraming maraming pong salamat. At kahit po yan ay maikli, uh, yung diwa, yung espiritu ay nariyan ho. Ano ho? Sa isang Diyos na ating tagapagligtas sa pangalan ni Aba YAHAWAH, sumakanya nawa ang kaluwalhatian, ang karangalan, ang paghahari, at ang kapangyarihan sa kaunang panahon at ngayon at magpakailanman siya nawa. Kalooban ni Aba YAHAWAH ang siyang mangyari, tayo po ay ingatan at patuloy na pagpalain ni Aba YAHAWAH. Muli, maraming salamat. Isang magandang hapon po sa ating lahat.